Magandang gabi sa inyong lahat. Narito po ang ating weather update para sa gabing ito. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. At narito ang weather update ngayong gabi ng Saturday, May seventeenth, twenty twenty-five. Ayon sa weather update ng PAGASA, ang Intertropical Convergence Zone, I T C Z, ay patuloy na nakaaapekto sa Mindanao, Eastern Visayas at Palawan. Ang I T C Z ay magdadala ng mga pag-ulan at ang tuloy-tuloy na impluwensya nito sa Mindanao sa mga susunod na araw ay maaaring magdulot ng pagbaha at landslide. Kaya't pinapayuhan ang mga nakatira sa mga flood-prone areas na maging maingat at alerto. Samantala, sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng ating bansa, partikular sa Luzon at Visayas, mananatili ang epekto ng easterlies na nagdudulot ng mainit at maalinsangang panahon. Bagamat maaraw sa umaga at tanghali, may posibilidad pa rin ng scattered rains and thunderstorms sa ilang mga lugar. Maaaring umulan sa isang bahagi ng lungsod habang maaraw naman sa karatig lugar nito. Ang I T C Z ay mas maraming pag-ulan ang dala dahil ito ang salubungan ng dalawang hangin mula sa Northern Hemisphere at Southern Hemisphere. Samantalang ang easterlies ay iisang uri ng hangin na kumikilos mula silangan, dala ng pag-ikot ng mundo sa sarili nitong axis. Ang easterlies ay nararanasan throughout the year, bagamat nagbabago ang tindi ng epekto nito depende sa panahon. Sa panahon ng southwest monsoon o habagat, nakaaapekto rin ang easterlies at maaaring magdulot ng tinatawag na monsoon break. Kahit nagsimula na ang rainy season, may mga pagkakataong hindi agad umuulan sa western part ng Pilipinas dahil pinipigil ito ng mas malakas na epekto ng easterlies. Kapag taglamig naman o panahon ng northeast monsoon, amihan, ang easterlies ay nakikipagsalubong sa malamig na hangin at maaaring magdulot ng shear line na sanhi rin ng mga pag-ulan at thunderstorms, lalo na sa eastern section ng bansa. Ngayong papalapit na ang onset ng habagat, isa sa mga senyales ay ang mas mataas na relative humidity o moisture, dahilan ng mas madalas na localized thunderstorms. Inaasahan na sa huling linggo ng May ay maaari nang pumasok ang rainy season. Samantala, ang minomonitor nating posibleng low-pressure area na konektado sa I T C Z ay bumaba ang tsansa ng pagdevelop sa susunod na twenty-four hours. Gayunpaman, magpapatuloy ang pag-ulan sa Mindanao dahil sa I T C Z at ang ating forecast temperatures para bukas, May eighteen, sa Luzon dahil sa easterlies, Ang temperature sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-four degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay posibleng umabot mula twenty-four hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa Laoag, makakaranas din ng mainit-init na lagay ng panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius, at sa Legazpi ay inaasahan ang katulad na init na mula twenty-six hanggang thirty-four degrees Celsius. At sa Visayas and Mindanao, ang temperatura sa Puerto Princesa, inaasahan ang katamtamang init na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Kalayaan Islands ay posibleng umabot mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Tacloban, makakaranas ng bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius, at sa Davao ay inaasahan ang halos kaparehong lagay ng panahon na mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa ating lagay ng karagatan, wala tayong nakataas na gale warning kaya ligtas na makakapaglayag ang ating mga mangingisda at seafarers. Wala rin tayong binabantayang anumang bagyo sa kasalukuyan. Sa ating three-day weather outlook, May nineteen to twenty-one, Monday to Wednesday. Luzon, patuloy ang epekto ng easterlies. Inaasahang magiging maaliwalas ang panahon na may posibilidad lamang ng scattered rains and thunderstorms sa hapon. Sa Luzon, panandalian lamang ang mga pag-ulan. Metro Cebu, Iloilo, Tacloban. Maulap at may inaasahang pag-ulan sa Monday at Tuesday. Sa Wednesday, magiging maaliwalas ang panahon. Mindanao, Metro Davao, Cagayan de Oro, Zamboanga. Maulap ang kalangitan sa Monday at Tuesday. Sa Wednesday, magiging partly cloudy to cloudy skies na lamang na may posibilidad ng pag-ulan. At yan po ang ating updated weather report. Para sa inyong kaligtasan, laging maghanda sa anumang lagay ng panahon. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong pamilya at mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated. Maraming salamat sa inyong panonood.